Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. And so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin ang napakahalagang bagay, no? Ito ay tungkol sa ating pag-iipon. Tama po ang narinig niyo kaibigan, no? Mahalaga po kasi talaga na tayo po ay nag-iipon. Kasi most of the time, pag wala po tayong ipon, hahantong po ito sa utang. There are times kasi kaibigan na kailangan talaga natin ng pera, yung mga emergencies, ayan, wag naman sana, no, mayroong mga emergency, wala kang ipon, wala kang savings, ay talagang hantong ka sa utang, manghiram ka, mangungutang ka kaibigan kasi nga wala kang ipon. Ito yung importante sa pag-iipon kaibigan, bakit mahalaga talaga na may ipon po tayo. Ngayon, maraming mga kababayan natin, no, kapwa natin Filipino, nabasa ko ang kanilang mga comments sa aking previous videos kasi nakagawa natin yung videos tungkol sa pag-iipon. Maraming mga dahilan kung bakit sinasabi nila na hindi daw sila makaipon. But before natin ito pag-usapan kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Malaking tulong ito sa akin ng family ko, no. So thank you nga po pala, no, sa inyong walang sawang support at pagmamahal kay Ate JB. I-shout out ko lang po Violet's mom, Ma'am Karen, no. So kaibigan, no, please support and watch the videos of Violet's mom. Thank you so much, Violet's mom, for always sharing your blessings to me. It's very big help to me and my family, ma'am. So again, thank you so much. Plus, kaibigan, support one another, especially Violet's mom. She's very generous. She's a good person. She's a true friend. Again, back to our main topic, no? Kung bakit ba tayo, kaibigan, ay hindi makaipon? Bakit ang hirap, no? Maraming paraan, mga kaibigan, kung bakit ang hirap makaipon, no? Kung bakit talagang marami sa ating kababayan at hindi pa rin makaipon. So, based sa kanilang sinabi sa mga comments na aking nabasa sa aking previous videos, mostly talaga kaibigan, hindi daw makaipon dahil maliit ang income, maliit ang sahod. O, syempre, it's obvious, no? Pag maliit ang income, ang hirap makaipon. But then, that's not enough reason para hindi ka makaipon. Kasi naman, pwede pa rin tayo makaipon, kaibigan, kahit maliit yung ating sahod. So, isa na yun sa mga dahilan. Meron din nga, kaibigan, yung wala, hindi talaga nila, wala sa kanilang pag-isip ang pag-iipon. So, they're not thinking about saving money. So, yun yung mga rason, kaibigan, kung bakit hindi makaipon ang tao. At ito, sa huli ko na lang <laughs> sasabihin, ang isang reason, kaibigan, kung bakit hindi tayo nakakaipon kahit pa malaki yung ating sahod. So, marami naman kasi sa atin na maganda yung trabaho, malaki ang sahod, maganda yung takbo ng negosyo, pero walang ipon. Bakit kaya kaibigan? No? Bakit ba kahit malaki yung perang pumapasok sa atin, hindi pa rin tayo makaipon? Dahil kaibigan, no, sa ating gastos. Pag tayo, kahit pag gaano kalaki ang perang pumapasok sa atin, pero yung gastusin natin mas malaki, obviously hindi tayo makaipon. So ano bang ibig sabihin ni Ate JB? Meron kasi mga kaibigan ganito, no? Pag maliit ang sahod, for example, 10,000 ang sahod every month. Kasi nga, bago pa lang sa trabaho, so 10,000 a month lang. Ngayon, okay lang yun, medyo okay yung pamumuhay. But then, yung sahod niya, biglang nag-improve kasi na-promote sa trabaho. From 10,000, naging 20,000. Ngayon, ang sinasabi, marami kasi ako nabasa mga comments, hindi pa rin makaipon. Bakit kaya lumaki, lumi-level up na yung income? From 10,000, naging 20,000, supposedly makakaipon ka na. Pero bakit hindi? Dahil nga sa yung gastusin natin, kaibigan, nag-level up din kasi. Most of us, hindi naman lahat. Pag nag-level up ang income, nag-level up yung sahod, yung gastusin nag-level up rin. Ito ang isang reason kung bakit hindi tayo makaipon, dear friends. Palagi natin itong naririnig. Live below your means. Ay, wag na natin pilitin kung hindi kaya. Ayan, wag na natin pilitin kung sobra-sobra na. Ganun kasi talaga, kaibigan, no? Kaya hindi ka makaipon kasi you're not living below your means. Pag nag-level up ang income, level up ang gastusin, paano ka makakaipon? Kaya dapat talaga, kaibigan, no? Live below our means. Marami, hindi na ako lalayo, kaibigan, kahit dito sa aming place, dear friends. So, marami ako narinig, no, na na-promote sa trabaho, gumanda na yung takbo ng pamumuhay. Dapat, no, dapat gumanda na kasi na-promote, pero same pa rin. Ito pa rin nakikita ko nga, siguro nga kahit hindi ko sila tanungin, siguro wala rin silang ipon kasi nag-level up rin. Palagi ko na nakikita, no, na nagpapa-deliver from Jollibee, McDonald's, Chowking, you know, hindi ko nakita may nagde-deliver sa kanila ng Food Panda or Grab, no? Hindi ko talaga nakita. So ngayon, nag-level up na sila. Wala namang masama doon na i-treat natin yung ating sarili, kaibigan, pero wag naman always, no? Paminsan-minsan lang. Noon nga, kaibigan, okay lang mag tricycle. Ngayon, nakataxi na. Ayan, so, yung tinatawag natin na Maxim ba yun? Yung motorcycle. Ayan, so, mahal kasi. Kaya yun, tinanong ko, magkano ba yung babayaran Maxim, yung motor na single, papunta sa trabaho? 140 plus papunta sa trabaho. Eh, kung mag-bus ng 50 pesos. Ayan, so, ayaw na niya kasi sa bus daw, marami yung mga tao. Ayan, siksikan, ayaw niya. Meron din namang mga tao na ayaw magmotor, ayaw mag-tricycle kasi gusto mag-taxi kasi nga ayaw sa alikabok, ayaw sa pollution, o di ba? So marami mga dahilan, kaibigan, kung bakit hindi tayo makaipon kahit pa lumaki na yung income, kahit nag-level up na yung ating sahod. Kaya dapat iwasan natin ito. Tsaka mo na lang i-treat yung sarili mo always kung talagang sa tingin mo sobrang-sobra na yung perang pumapasok sa'yo. So mahirap naman, kaibigan, no, pag hindi natin i-treat yung ating sarili, yung ating family. Eh nag-level up na yung ating income, lumaki na yung ating sahod kasi na-promote tayo sa trabaho, pero ayaw pa rin natin i-treat yung ating family, yung ating sarili. Huwag naman ganon.
No, ang sa akin lang, huwag permi-permi, sa Bisaya pa, huwag permi-permi, yung always na lang, no? So, huwag palagi natin i-treat yung ating sarili. Then, maubos talaga yung ating pera. Ito ang isa sa mga rason, kaibigan, na kung bakit hindi tayo makaipon kahit pa malaki yung ating income. Kasi nga, we are not living below our means. At yung utang rin, kaibigan, no? Hindi rin tayo makaipon dahil sa utang, mga kaibigan. Kahit may pera pa tayo, may income tayo, sarap kasi sa pakiramdam ang utang, no? Kahit pwedeng i-cash, iutang. Kasi nga, uy, may sahod naman ako sa darating na petsa 15, malaki yung sahod ko. Kaya, uutangin ko to, mababayaran ko naman ito. Yung utang may interest yun, kaya ikaw, hindi ka talaga makaipon. Isa rin talaga ito, kaibigan, no, sa mga malaking problema natin. Pag nag-level up yung ating income, lumaki na yung ating sahod, lumaki rin yung ating utang. Kasi nga, parang kampante na tayo, no, na, uy, pwede na akong mangutang ng malaki kasi nga malaki rin income ko. Ayan, so, kahit pwede namang hindi bilhin ng isang bagay, pwede, hindi naman talaga importante yung isang bagay, pero kasi nga utang, hindi kailangang bayaran ngayon, sasabihin, ay, utangin ko na lang ito. Kahit hindi importante ha, kasi nga, sasabihin, bago, meron kasi nagpapautang na bago mo bayaran after 1 month, after 2 months. So, sino bang, marami sa atin na magagrab. Meron nga mga naglalako rito ng pautang, no, mga sound system, gano'n. Ma'am, utang ka, ma'am. Magsimula ka magbayad after 1 month, wala kang babayaran ngayon. We will leave the item. Sa'yo na yung item ngayon. Ayan, so, tapos babalik kami after 1 month para singilin ka. O, di ba? Yung iba, uy, okay to ah, hindi ako kailangan magbayad ngayon. Utangin ko to. Total, may sahod naman, malaki naman yung sahod ko sa darating na 15 or 30. O, di ba? Isa yun ng kaibigan, yung utang na kahit malaki yung ating sahod, ang ating income, hindi tayo makaipon kasi nga marami tayong utang. Kahit pa siguro hindi marami yung utang natin, pag may utang tayo, ang hirap makaipon. Kasi instead of ipunin natin yung pera, itabi natin pambayad sa utang. Kaya kaibigan, no, isa ito sa mga dahilan, kaibigan, kahit malaki ang income natin, yung sahod natin ay hindi pa rin tayo makaipon. So believe me, kaibigan, believe me, sana magtiwala kayo kay Ate JB kasi this is based on my personal experience and sa mga research na aking ginawa. Okay, nag-research kasi ako, kaibigan, and based on my personal experience rin, no, kasi nga 23 years na tayo sa ating negosyo at marami na ako nakikita, naririnig rin. Pag kasi tayo may tindahan tayo, maraming mga marites nag-usap sa harapan ng ating tindahan, maririnig natin ang kanilang pinag-usapan. Hindi ka lang may dumaan na motorcycle, no? Bakit hindi niyo ako marinig? Marami ako narinig, kaibigan, ano, si ano, ayan, maganda na yung trabaho, maganda na yung sahod, pero wala pa rin ipon, maliit pa rin yung bahay, ayan, kasi nga may utang sila na binabayaran or talagang, no, ano, they're not living below their means, kaibigan, gastos sila ng gastos, kaya hindi talaga makaipon kahit malaki yung income. Again, thank you so much, kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Hanggang dito na muna, no, kasi nga nagsidatingan na kanina yung aking customers. So, peak hours na kasi, no, alas 6 or alas 7 na ng umaga. Thank you so much, kaibigan, ha. Lagi lang nating tandaan yung parati ko sinasabi.
Hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. Asenso tayong lahat. Claim it. Okay, thank you so much. God bless.